So marami sa mga personnel na galing sa central office nagpunta sa mga satellite offices dahil lahat ng satellite offices meron silang uh, Thanksgiving, uh, iba't ibang activities ng um, Thanksgiving. In fact, uh, for um, Panay and Negros Island, uh, nakaset na kami sa November seventeen na Thanksgiving. Uh, it will be in Aklan and
Follow up lang after what happened sa apat na O V P staff ninyo po, will you be attending the Quadcom hearing come November fifteen?
I've not received a Quadcom invitation.
Follow up po, uh, in question sa mga di umano ay irregularities sa mga acknowledgement receipts A R po na di umano ay bogus at spurious to code. Mayroon doon kasi magkakaibang pirma, petsa, pero tila isang ginamit na ballpen. May mga pinakita pa po si Representative Acop na isang pirma ang ink na pen na ginamit ni parehas sa ink na ginamit ni Asec Ortonio. What's your take on that, V P?